Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s! Welcome back to my channel. Isang publication na naman ang nakuha ng SB19, headline at featured sila dahil sa kanilang achievement at kasikatan sa Moonlight, isang new song collaboration with TERRY ZHONG at IAN ASHER. Ito nga, binansagan sila ng Daily Tribune na Summer Anthem ang kanilang newest song collab na Moonlight. Kaya narito nga ang laman ng articles, puro magagandang feedback at positive ang nakukuha nila. Narito at basahin natin ng sama-sama.